Single.
Single. So what do you want here in my life? Binibining Marikit.
Ah, makahanap ng love life? If ever.
Okay. Huwag ka malikot. So ano ba yung gusto mo? Ang katangian ng isang lalaki na gusto mo na mapasayo?
Ah, seryoso. Mataas, mabait, yung loyal, honest, yung ma-effort, yung honest.
Ay, Mickey. Yun lang gusto mo?
Yan ang importante eh. Yung mahal ka, yung ikaw lang, yung honest siya, nagsasabi siya ng totoo.
Okay.
Yung, kumbaga, yung start pa lang ng relationship nyo is based on foundation is honesty. Tapos, may time siya sa'yo. Open communication, ganun.
Bakit? May close communication ba?
Meron sa iba.
Ah? Ah. Hi, Mickey. Okay.
Meron, sir, sa iba.
So, I try my best to find someone, no? To make you happy. Alright. Mapili ka ba sa itsura, Binibining Marikit?
Depende. <chuckles> Eh, joke lang.
Okay.
Hindi po, um, sa ugali ako tumitingin. Sa ugali ako tumitingin, sir.
Hello, Mark. Good afternoon. Taga saan?
Taga Bicol.
Bicol. Ayan. Ilan taon na po kayo?
twenty-eight.
twenty-eight. So, Binibining Marikit is twenty-nine years old. Right? Tama ba, Marikit?
Mm, yes po.
Okay. Magpakita ka ng maayos, Mark. Ayan. So, si Binibining Marikit ay uh, single, na walang obligasyon, walang iniisip, kundi yung magka-jowa lang. Ah. So, what do you think, Mark? Are you interested to Marikit or not?
Yes.
Okay. So, taga Antique, Iloilo ito. So, medyo malapit lang, Bicol to Antique, di ba?
Hmm, malapit.
Hindi, ano kami? Capalonga, Camarines Norte kami.
Okay. So, if ever, kaya mo ba siyang puntahan sa lugar niya?
Oo.
Hindi ka ata kaya eh. May ibang lalaki kasi, sir, na ma- magaling na sa salita.
Nako, pag, bakit? Pag pinuntahan ka ba niya, ready na ba yung bataan?
<laughs>
Hmm? Kung, kung sakali bang puntahan ka ni Mark, kaya mo bang isurrender yung uh, bataan?
Depende. Depende.
Hala, Mark, mapapasubo ka dito.
Naku. So, si Mark ba walang anak?
Wala.
Wala. So, pares kayong single, walang responsibilidad. I know.
Ganyang itsura, sir, may feel ko parang may asawa na yan.
Wala din.
Hula lang ah.
So, huwag mo munang i-judge yung isang tao kung hindi mo pa nakikilala.
Okay, sorry, sorry.
Kaya this is the purpose bakit kayo nag-uusap dito. And sabi nga, di ba, sa pagkakaalam natin, no go yung isang tao kasi sa physical na anyo, ganun eh. Pero hindi natin alam, di ba?
Hmm.
So, yung tipong gagawin na natin siyang pilay na wala pa siyang napapatunayan, to parang napakapangit naman. So, bigyan mo ng chance. Malalaman mo din naman yan eh.
Okay.
Ang importante, wag mo na ibigay o isuko yung bataan, no? Kasi kapag naisuko mo na yan, kung may malaman ka man, wala na, lugi ka. Diba? Mukhang nangangain pa naman ito si Mark. Tawang-tawa ko, Mark, ah. Ah. Papakita ka, Mark. Kung sakali man, Mark, wag mo, pag kinain mo, wag mo ubusin, ha.
<laughs>
Okay? Magtira ka para sa kinabukasan. Okay. So, Marikit, willing ka bang kausapin si Mark?
Mm, willing naman.
Ikaw, Mark, willing ka bang kausapin ng isang uh, Karaya Ilongga from Antique?
Sige lang. Try natin. Sige.
Sige. So, the most important to all of us is to respect each other, guys, no? Kapag hindi kayo magkasundo, eh, balik lang kayo dito. Marami dito. Okay? So, sabi ko nga, wag, wag na, wag nating pilitin kapag uh, hindi kaya.
Tignan natin kung mag-workout.
Kasi pag pinilit natin, lalo pat wala pa kayo masyadong pinagsamahan, hindi din naman magwo-work yun, eh. No? And sa mga future na gagawin nyo, bahala na kayo. Labas ako dun. Okay? Alam nyo naman yun, matatanda na kayo. Mark, huwag ka mag-off cam. Mark. Mark.
Okay.
So, matatanda na kayo, hindi na kayo kailangan sabihin. No. So, mas lamang lang ako sa ng kaunti sa inyo.
Yes, sir.
So, ano lang, enjoy lang sa buhay. Hindi nyo kailangan madaliin, no? Kumbaga, daanin nyo sa dahan-dahan, pero masarap sa pakiramdam. Mm, tawang-tawa si Marikit, oh. Ah, ah. Yung tipong uh, simpleng hagod, pero nakakapagod. Mm, mm, 'di ba? Parang may experience na ang dalawang to, ah. <laughs> Mm.
Wala, sir.
So, okay na kayo sa isa't isa? O meron pa kayong katanungan?
Sige mo. Wala na, sir. Okay na.
Ikaw, Marikit?
Mm,
Mm-hmm.
ano sir eh, sorry ah, pero kailangan ko maging honest. I don't, siguro <laughs> I don't feel for him. I mean, sorry.
Sorry for what?
Hindi ko siya bet mas makilala.
Hmm.
Okay. So, tinanong kita kanina kung o- okay ka na sa kanya, sabi mo oo.
Sorry. Sorry na sir.
So, ano, Mark, don't lose your hope. Ganun talaga ang buhay, no?
Sige, okay lang.
So, kung hindi man ngayon, baka bukas, hindi natin alam.
Sige, sige.
Isipin natin lagi na, di ba? Dapat sa sarili pa lang natin, doon na tayo mag ano, ng set ng standard eh. Kahit sa tingin ng iba, pangit tayo, no-go tayo, wala tayong kwenta. Dapat sa sarili natin, sabihin natin na tayo yung pinaka-pogi, tayo yung pinakamalakas, tayo yung pinaka-the best. Ganun dapat.
<laughs>
In short, magkaroon tayo ng self-confidence sa sarili. Sabi ko nga, hindi lahat ng tao kay mapiplease tayo. O kay, kailangan i-please natin sila na magustuhan tayo. So kung hindi man tayo nagustuhan, it's okay. Baka hindi talaga kayo para sa isa't isa.
Hmm. Oh.
Okay, balik ka lang dito, Mark. No problem.
Sige, sige.
Thank you. Okay. Yun na.
Hello, hello bro.
Taga saan si Sotel pero good boy?
Batangas.
Batangas. Ayan. So, malayo yung babaeng ito, sir. So, Batangas to uh, Iloilo, pwedeng ibarko. Yun, oh. Isang araw lang yan. Kaya mo bang puntahan yung babaeng ito sa Antique?
Layo.
Ay, di makasagot sir.
Kaya mo ba?
Hindi ko alam kasi sobrang layo.
So, ibig sabihin, hindi ka seryoso. So, thank you, sir.
Seryoso naman kaso
Thank you, thank you. Wala, nagdadalawang isip ka eh. Pagilid ka eh. Nauutal ka eh. Ay, ikaw pala yun. Why are you here? I think th- you have a girlfriend, right?
Si Arden yun.
Ha? Sino yung katabi mo?
Ah, pamangkin ko.
May patingin? Ah. Okay. Uy, ngiting tagumpay si Binibining Marikit, oh.
Oo.
Wala, sir.
Huwag ka muna ngumiti, Binibining Marikit, baka masira puso mo. D J Bay,
Sir naman.
may responsibilidad ka ba?
Yaw, si kuya pala nang nakapag-emote.
Wala. Huwag ka magbasa ng comment.
Ano na?
May responsibilidad ka, wala.
How old are you? <laughs> Ilang taon?
Huwag ka muna magsalita, Marikit. Excited? Nagkaringking na agad? Kalma. Gabuka na, nagbuka na. Ikipot mo na. D J Bay, may anak ka wala?
Wala.
Girlfriend?
Meron.
<laughs> O ano ka ngayon, Marikit? So bakit napakat si D J Bay sa, sa live ko?
Wala lang. Gusto ko lang umakit para ano.
So ano masasabi mo? Ah, sige, bigyan mo muna ng advice si Marikit.
Para,
Kasi si Marikit nagbabase sa itsura eh.
bakit ba?
So anong masasabi mo bilang isang lalaki?
Ah,
No, sa kagaya ni uh, Binibining Marikit na naghahanap ng isang uh, magandang lalaki.
ano lang. <clears throat> Hintay lang kasi darating din naman yun eh.
Hindi, dun sa perspective na kailangan maayos yung mukha, may itsura, ganun.
Ah, hindi naman dapat ganun eh. Kasi mas kilalanin mo ng mabuti para malaman mo yung ugali. Huwag kang buma- bumis dun sa ano, sa itsura. Kasi yung itsura,
Oo, kasi nung nakita ka, kinilig agad eh.
kasi yung itsura, bonus na yun eh. Bonus lang yung bonus.
Yung, yung ano, yung ano, yung nung nakita ka, nakakipot pa yan, nakaganyan pa. Oh. Nung nakita ka, bumuka eh.
Ah,
Wah. Gumanon.
ala, hindi na pwede. May meron na kasi yung ano eh.
Ah, sige. So, thank you, ah, D J Bay. Hanapan muna natin ng uh, ano si uh, Binibining Marikit.
Ah, thank you, thank you. Sige.
Taga saan si Roland?
Magan magandang hapon, Caloocan, Caloocan, boss, Caloocan. Idol pala.
Okay, tanungin. Ilan taon ka na, Roland?
Ah, nasa thirty-one pa lang, idol.
Huwag kang malikot, sir. Pakita sa camera. So, tanungin natin si Marikit kung okay lang sa kanya. thirty-one years old. From Caloocan, si Roland Laporta. Marikit, okay lang ba?
Sige.
Ay, idol, ah, may ano, may ano ako pala, may may sasabihin, may sasabihin lang ako.
Give chance. Ay.
Actually, ano, lagi-lagi, lagi-lagi ako nanonood sa live mo ganito, yung ah, parang ah, tawag dito, Wanted Sweetheart, parang ganun, di ba? Di ba, idol, parang ganun, di ba?
Oo.
Kasi ako kasi hindi, hindi naman sa ano, kasi mahirap na kung sasabihin natin na yung mali ay yung ano, parang sinungaling tayo sa social media. Hindi naman talaga ako single. Inaano ko lang sa mga ano, sa mga nandito, eh, Ah, kung ano, kung single or hindi, magsabi na ng totoo. Minsan kasi, idol, may mga umaakyat dito, may mga umaakyat dito na hindi naman talaga mga single.
Single ako.
Ako, idol, umakyat lang ako para sabihin lang yung kung ano yung ano kulay ng social media. <clears throat>
Okay.
Single talaga ito.
Yun ang yun ang totoo, yun ang totoo sa social media talaga, idol. Dahil y- yung mga babae din na naghahanap ng ano, kung totoo kayong single, ah, mas maganda siguro kung maghanap tayo ng ano, wa- siguro mas maganda kung hindi sa social media, no? Mahirap kasi yung ganun. May mga may mga naluloko na na ibang tao na totoo. Yung totoo, yung totoo pa yung naluloko. Eh, pasensya na, idol, kung gano'n na inakyat ko ha. <laughs> Like, pag ano lang na, ng saloobin sa para para malaman din ng lahat.
Hindi, okay lang. Parang naloko ka na ata.
Ay, hindi naman. <laughs> May ano lang kakilala, may kakilala, idol, sa ano, si, si sa social media tayo, may mga ah, nagko-comment sa mga ano natin, ng mga post.
Okay.
Ganun lang, idol. Ah, pasensya na ah, ating ma- ano Marikit.
Sige.
Ah, pasensya na sa ano sa ah, abala. <laughs> Salamat sa pagtanggap ng akyat ko, idol.
Sige, sige. Maraming salamat, Sir uh, Roland.
Mabuhay, more power.
Okay.
Ah, okay.
So, ano tayo magagawa? Ah, Binibining Marikit.
Okay.
No? So, I hope someday, no, makita mo yung lalaking para sa'yo.
It's okay. Yeah, in the right time. Hindi pa siguro yung time.
Ano kasi, may, mahirap kasi kapag, uh, so we are here, we are here in social media. No?
Mm,
So, mahirap kapag, uh, yun nga, sinasabi ko, may mga gusto tayo pero mahirap maging atin. So, depende sa'yo yan.
tama.
Kasi ikaw naman yung magdadala, ikaw naman yung masasaktan, ikaw yung makikisama.
Mm, tama ka naman, sir. May point ka.
Di ba? Pero, para sa akin kasi ano yun eh,
Siguro hindi pa right time ngayon. Dadating din yun.
hindi, hindi pa right time na masaktan ka. Oo. Yung mindset mo, ituloy mo ha. Maganda mindset mo eh. Oo. Bata ka pa, mara- mara- ma- marami ka pang luhang mailuha.
Eh, seryoso, sir. I mean, ano, in right time, dadating yung dadating.
Oo. Kapag hindi ka nag-change mindset, oo, marami ka pang iiyak, day. Oo. Did you know that na lahat ng uh, karamihan dun sa mga umiiyak na babae, bakit sila umiiyak? Bakit sila nasasaktan? Oh, gwapo pa more. Oo. Okay?
Kaya nga, sir, me, ano, it took me a long time bago mag, ano, bago mag-boyfriend kasi nga. Ang hirap na kasi masaktan, ang hirap na magtiwala.
Mm, tapos mamili ka pa, no?
Parang magre-risk ka na ba?
Kailangan gwapo talaga, no? Gusto mo yung may kahati ka eh.
Ah, tuloy mo ha. Mm.
<laughs>
Sige lang. Oo. Masarap masaktan eh. Mm-mm. Diba? Magbase ka dun sa attitude ng isang tao, huwag sa mukha ng isang tao. Ang itsura, nai-enhance yan. Pwede mo mapagwapo yan. Ang gwapo, pumapangit. Ang pangit, gumagwapo. Okay?
Sige, sir.
Ngayon, kung nagbabase ka lang dun sa itsura, mm, diba?
Noted. That's it.
Eh kung nakita mo, gwapong-gwapo, tapos unano pala. Oh. Hindi kayang abutin hanggang pusod, eh paano ka? Oh. Ano lang sasabihin mo? Ayoko na, wala lami. Walang lasa. Diba? O kasi gwapo lang itsura, oh. Pumili ng gwapo eh. Diba? So, ganun ang essence doon. Pero doon katamtaman lang, seryoso, mapagmahal. Diba? Tagos hanggang pusod, labas hanggang likod. Eh, napakaangas. Baka yun yung hindi mo makakalimutan. Hindi. So, it's your choice naman. No? Piliin mo kung saan ka masaya.
Yeah. That is noted.
And,
Ah, siguro let I think, ano, mag-iisip talaga ako and then tama naman, may point sila, may point ka.
uh, may point ka naman. Oo. Ang kaiki- ang kakaibat ng sinasabi mo ay uh, hirap at pagdurusa. Oo. Alam ko alam mo yan eh. No? Pero you're trying to find someone na maganda sa paningin mo and makukuha mo yung gusto mo dun sa taong pwede mong mamahalin. Ganun yun. Pero alam mo yung kaakibat na responsibilidad kapag nakatagpo ka ng ganong klaseng lalaki. Diba? Kapag gwapo, there is a possible na marami kang kahati.
Kate.
Kapag gwapo, there is a possible na pwede kang masaktan. Kapag gwapo, there is a possible na pwede kang umiyak. Possible, di ko sinasabing clearly one hundred percent masasaktan ka. Kapag nakatagpo ka ng lalaking gwapo, seryoso, mapagmahal, swerte ka. Pero kung natagpuan mo yung sinasabi ko, eh, problema mo yan. Ginusto mo yan eh. Ah? Okay? Binibining Marikit.
Oh, hindi ka makapagsalita.
Tama. Salamat, sir. Tama ka.
Ang lagay ba'y salamat na lang.
Tama ka.
Ingat na lang. Ano. So, maraming salamat.
Tama ka talaga, sir. Tama ka, may point ka.
Kaila- kailangan muna natin kumain.
Yes, sir.
Okay? Thank you so much, ha, Binibining Marikit.
Sige, sir.
Bye-bye.
Bye-bye po.